Narito ang part 2 ng mga nagagandahang celebrity moms kasama ang kanilang magagandang anak na mga babae. The Philippine Showbiz List presents Beautiful Celebrity Moms and Their Beautiful Little Daughters, Part 2. Toni Gonzaga at Baby Polly. Kamakailan ay natunaw ang mga puso ng netizens sa video ni Toni sa social media sa pamamagitan ng pagbabahagi ng isang adorable na Instagram reel na nagtatampok sa kanyang anak na si Baby Polly. Sa heartwarming video, makikita si Toni na nakikipag-bonding sa kanyang precious little one na si Polly. Siya ay makikita na gumawa ng isang prank kay Polly upang makakuha ng mga giggles. Higit pa rito, ang cute na interaksyon ni Toni at Polly ay nakakuha ng atensyon ng marami na mabilis nakakuha ng mahigit 7.4 million views. Chesca Garcia with Kendra and Scarlett. Si Cheska ay talagang isang mapagmahal na ina sa kanyang mga anak na nag-alay siya ng isang maikli ngunit taos-pusong post tungkol sa kanyang mga anak na babae, sina Claire Kendra at Scarlett Lovell Kramer sa social media noong January 2022. Sa kanyang post sa Instagram, ibinahagi ni Cheska ang isang larawan ng kanyang dalawang anak na babae na magkayakap habang natutulog at may caption na walang bagay na hindi gagawin ng dalawang ito para sa isa't isa. Dagdag pa ni Cheska, ipinagdarasal niya ang kanyang mga anak na patuloy na magmahalan at magmalasakit sa isa't isa hanggang sa kanilang pagtanda. Pauleen Luna with Tali and Baby Mochi. Sa isang Instagram post noong January 2024, ibinahagi ni Pauleen Luna ang isang magandang larawan ng kanyang 6 na taong gulang na anak na babae na si Tali at nagsulat ng isang maikli ngunit taos-pusong mensahe ng pasasalamat para sa kanyang cute na anak. Sa Instagram story, nagpost si Pauleen ng magandang snap ni Tali at baby Tia Marceline na magkasamang natutulog sa kama habang nagpapasalamat sa Panginoon. Sheena Halili at Martina. Ipinanganak ni Sheena si Martina noong December 2020. Ayon pa kay Sheena, malambing ang anak niyang si Martina dahil nakakita ito ng mga bulaklak sa grocery at iminungkahi sa kanyang ama na bilhan nila ang aktres ng mga bulaklak. Ikinatuwa naman ni Sheena kung gaano ka-sweet at maalalahanin ang kanyang anak. Dagdag pa ni Sheena, ang mga katangiang ito ay nakuha ni Martina sa kanya. Yasmien Kurdi at Ayesha. Ang anak ni Yasmien na si Ayesha ay katulad ng kanyang ina sa kanyang pag-aaral. Pinagmamalaki ni Yasmien na inimbitahan ng kanyang anak na si Ayesha na magtanghal sa isa sa mga event ng kanyang paaralan. Sa Instagram noong February 2024, in-upload ni Yasmien ang kahanga-hangang performance ng 11-year-old girl na si Ayesha kung saan kinanta niya ang Dance the Night Away ni Dua Lipa. Sa nakaraang panayam, sinabi ni Yasmien na binibigyan siya ng hint ng kanyang anak na interesado rin itong sumali sa showbiz. Talagang hindi maikakaila na talented din si Ayesha tulad ng kanyang mommy. Dahil noong May noong nakaraang taon, nanalo siya ng unang pwesto sa singing contest ng kanyang paaralan at noong April, nagpiano recital siya.
Elisse Joson at Felize. Sa kanyang Instagram account, ibinahagi ni Elisse ang ilang snaps ng kanilang panganay ni McCoy de Leon na si Felize. Tulad ng kahit sinong first-time mom, mukhang nasisiyahan si Elisse sa pakikipag-bonding sa kanyang mini-me. Sa pamamasyal nina Elisse at Felize sa labas, suot ang cool-toned ensemble na may accent na may mga detalye ng ribbon. Alinsunod sa tema ng party, ang mag-ina nagsuot ng mga outfits sa shades of purple. Nakasuot si Felize ng frilly tulle dress, habang si Elisse naman ay nagsuot ng comfy set. Sa mga bonding moment nila, nakaprint si Elisse na pajama set habang si Felize ay naka-headband sa katulad na print. Ang mag-ina ay mukhang napakaliwanag sa coordinated casual wear nila. Iza Calzado at Deia Amihan. Noong January 2023, isinilang ni Iza ang kanyang anak na pinangalanan nila ng businessman husband niyang si Ben Wintle na Deia Amihan, isang pangalan na kinuha sa karakter ni Iza sa Encantadia. Si Iza na ang sariling ina ay namatay ng mas maaga ay walang ideya kung gaano kahirap maging isang ina. Lalo na sa unang 3 buwan na anya ay napaka-crucial dahil karamihan sa mga first-time moms na tulad niya ay nakakaranas ng postpartum moments. Nagpapasalamat din siya sa suporta na nagmumula sa mga mom friends niya. Ayon sa aktres, ang pagiging isang ina ay may sariling mundo. Ito ay isang bagong kabanata ng kanyang buhay at kapanapanabik. Ang lahat ay nangyayari sa perpektong panahon ng Diyos. Mariel Padilla with Isabella and Gabriela. Nasisiyahan si Mariel sa pakikipag-bonding kasama ang kanyang dalawang magagandang anak na sina Isabella at Gabriela. Siguradong isa siyang hands-on mom. Mula nang magsimula ang pandemya, masaya si Mariel at ang kanyang pamilya sa kanilang oras na magkasama sa buhay. Siya at si Robin ay gagawa ng mga masasayang aktibidad na gusto ng kanilang mga anak tulad ng camping, pagkakaroon ng picnic sa kanilang likod bahay at pagluluto ng magkasama. Judy Ann Santos at Luna. Isang matamis na mensahe ang inialay ni Judy Ann Santos para sa kanyang bunsong anak na si Juana Luisa Luna Agoncillo sa kaarawan nito noong January 2023. Ibinahagi ni Judy Ann ang mga larawan mula sa masayang pagdiriwang ng kaarawan ng kanyang anak na ginanap sa Dream Play sa City of Dreams, Manila bilang kahilingan ni Luna para sa kanyang espesyal na araw. Sa kanyang hiwalay na mga post sa Instagram, nag-upload ang celebrity mom ng higit pa mga larawan mula sa party ni Luna at nagpasalamat sa mga taong naging bahagi ng espesyal at magical na pagdiriwang sa kaarawan ng kanyang anak. Marjorie Barretto at Erich. Noong April 2022 ay binahagi ni Marjorie na inihatid niya si Erich sa paaralan. Ayon kay Marjorie, wala na mas ikabubuti para sa mga mag-aaral sa muling pagsasama-sama ng kanilang mga kaklase at pakikipag-chat at pakikipaglaro sa mga kaedad nila. Isang taos-pusong mensahe para sa kanyang anak ang ipinost ni Marjorie sa Instagram kasama ang kanilang mga larawan at clip na magkasama para sa kaarawan nito. Ipinakilala ng pamilya Barretto si Erich sa publiko noong 2018 at sa panahong yon ay tinutukoy siya sa social media bilang ang kanilang Little Princess.
Sofia Andres at Zoe. Si Sofia at ang kanyang anak na si Zoe ay kambal sa pink dresses para sa kasal ni Dominic Cojuangco noong March 2023. Maganda si Sofia ngunit umeksena sa dalawa ang anak niyang si Zoe na napili bilang isa sa mga flower girls para sa romantic event. Sa larawan ay makikita si Zoe na mini-mini Sofia sa isang kaibig-ibig na puff-sleeved A-line na damit na may bow sa likod. Angelica Panganiban at Baby Bean. Kamakailan lamang ay natunaw ni Angelica Panganiban ang mga puso sa social media sa pamamagitan ng isang nakakabagdamdaming video na tampok ang kanyang adorable na anak na si Baby Bean noong March 2024. Ito ay nagpapakita ng isang sulyap sa kanyang mahalagang relasyon sa kanyang little daughter. Sa clip, ina-record ni Angelica ang kanyang sarili at ang kanyang anak na nagbabahagi ng isang espesyal na sandali. Ipinapakita nito si Baby Bean na ang tingin ay nakatutok sa telebisyon. Pagkatapos si Baby Bean ay nagpakita ng matamis na ngiti sa kanyang ina na ikinatuwa naman ni Angelica. Ang sweet na bahagi ng video ay nung sinabihan ni Angelica ang kanyang anak na mahal kita at sumagot si Baby Bean. Korina Sanchez Roxas at Pilar. Madalas ay bida rin sa mga post ni Korina ang kanyang mga anak na kambal na sina Pepe at Pilar Roxas. Ngayon pa lang nakikitaan na niya kung ano ang posibleng mga katangian ng mga anak. Sabi niya si Pilar isang performer at star. Tila open-minded naman si Korina sa kung ano man ang makakahiligan ng mga anak paglaki. Kung si Pilar man, na nakikita na niya ngayon pa lang na performer ay mag-aartista dahil baby pa lang ay pinakilala at ibinahagi na ng mag-asawang Korina at Mar sina Pepe at Pilar sa publiko, masasabing isa na sa mga sikat na celebrity kids ang mga ito. Beauty Gonzales at Olivia. Nagbanding at dinala ni Beauty ang kanyang anak na si Olivia sa isang date at sa pagkakataong ito, dinala niya ito upang makita ang ilang mga obra maestra sa National Museum of Fine Arts sa Maynila noong February 2024. Si Beauty ay nagpost sa Instagram ng ilang larawan nila ng mini-me niyang si Olivia habang sila ay namamangha sa sining at kultura ng Pilipinas. Sina Beauty at Olivia ay kinuha ang kanilang mga larawan na magkasama sa ilan sa mga likhang sining na ipinakita sa pambansang museo, kabilang ang isa sa kilalang Spoliarium ni Juan Luna.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!